Yan oh, gwapo.
Hmm.
Ah, hello daw. Taba ka na, boy!
Ay.
Kanino anak naman to?
Kaya, kanya.
Mga anak niya yan.
Ah, sa anak niya yan.
Hmm. Diba? Oo.
Ilan ang anak niya na?
Tatlo.
Tatlo. Yung teacher mo sa bas, sa national.
Andyan.
Hindi.
Michael.
Oh, si Michael.
Andyan.
Yan ang pinagkakabalahan ng aking nina na ret- mga retired, retired employees, mga mayamanin.
Na. Hindi ah, nawala ka dyan. Wala pira.
Wala.
Bakit? Wala pang pension?
Lapit na.
Si John pa yan.
Sa, ngayon June?
Hmm.
Awa ng Diyos eh.
Hmm.
Mga karaos na.
Si ano eh, si attorney ang ano naman din na doon.
Hmm.
Sa atin.
Nanak niya.
Inaano ko man din yun, kasal.
Ah. Okay na ang kanyang ano, pa, ma- pamumuno doon lahat na ano.
Ang ganda ng katawan mo ngayon, ano?
Na, nakapag-adjust na, no?
Nin, al Ninong, naglaki ako doon sa Isabela.
Ano? No.
Ibig sabihin, kauwi mo lang?
Opo, one month pa lang.
Kasi dito palakad-lakad pa steel ka dito.
Still pa rin ako ngayon.
Pero payat ka noon.
Hmm. Doon umusbong ang katawan ko sa Isabela. Ay, wala ka namang ginawa doon kundi kain tulog.
Doon ka na mag-aalaga ngayon.
Opo.
Buti wala nang ligaw sa'yo doon.